Panglima, cetirizine. Ito ang mga brands na available sa market sa gamot na cetirizine. Virlix, Alnex, RiteMed Cetirizine. Available din sa market ang iba't ibang generic cetirizine. Ang tamang pag-inom ng cetirizine ay uminom ng isang tablet ng cetirizine sa gabi bago matulog. Ang epekto ng cetirizine ay abot ng 24 na oras. Kaya, mainam na inumin ito sa gabi bago matulog. Ang cetirizine ay pwede sa mga adults at mga batang 12 years old pataas. Tandaan, uminom lamang ng isa sa mga gamot na nabanggit. Hindi dapat ipagsabay ang pag-inom ng mga gamot na ito. Kaya, para maiwasan ang kati at iba pang sintomas ng allergy, uminom ng antihistamine.
Mahalagang paalala!